Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Nandito nga pala ako ngayon sa tapat ng PNB Bank. Dito yan sa tapat ng Jollibee sa EPZA Rosario. Kung makikita nyo nga guys, ang daming mga aplikante. Ayan. Kung makikita nyo guys, meron ding iba't ibang uri ng agency ang nandito. Maaga pa lang ay nandito na ang ibang tao para magantay ng papasahan nila ng kanilang resume sa pag-a-apply. Ayan, kanya-kanya silang antay sa kanilang mga kasamahan at syempre nag-aantay rin sila ng mga iba pang agency na naghanap sila ng magandang work para sa kanila. Maaga pa lamang ay dumating na ang ibang empleyado upang sila ay makapag-recruit ng maraming tao sa kanilang agency. Kung makikita nyo guys, ang aga ng mga pagpasok ng mga tao dito sa EPZA. Syempre dito lang ako sa isang tabi para nakatayo at nag-aantay ng yan, papasahan ko rin na ng aking resume. Dahil nga sa sobrang aga kong gumising, hindi na rin ako napag-almusal dahil naglakad kami papunta ng EPZA. Kaya ngayon guys, nagtanong ako kung meron pa ditong empanada na cheese. So ayan guys, kung makikita nyo guys, sabi ni ate wala na rin daw siyang empanada. Ang bilis na ubos ng kanyang tinda. Kaya guys, ayan, naglalakad na ako pabalik doon sa aking pwesto. Ayan guys, kung makikita nyo yun yung agency ng One Source. Karamihan nga pala sa mga aplikante dito is naghahanap ng OT-OT na company. Kaya guys, habang sila ay nakatayo dyan sa kanilang mga gilid-gilid is naghahanap sila pa ng magandang company. Ayan guys, napapicture nga muna ako dito sa isang gilid. Ayan kasi nga para meron tayong proof na nandito tayo, nag-a-apply tayo ngayon sa labas ng EPZA. Siya nga pala guys, nandito lang kami sa labas ng EPZA kasi nandito na nga yung mga applyan. Kasi nga doon sa gate 6 is sinarado muna nila under renovation kasi sa gate 6 kasi marami silang inaayos doon. Alam nyo ba guys, bibihira ang direct dito sa labas kasi nga karaniwan kung ikaw ay mag-a-apply ka dito sa EPZA, kailangan papasok ka mismo sa loob ng PEZA. Kaya lang guys, mahigpit ang gwardiya, hindi sila nagpapapasok ng mga outsider lalo na kung hindi ka empleyado sa mga factory doon sa loob. Siyempre, hindi maiiwasan ng ibang tao na makapagsinungaling kasi nga ang hanap talaga natin is yung direct sa company para wala masyadong kaltas sa ating sahod. Siyempre, kaya nga tayo nag-a-apply para meron tayong pangbuhay sa sarili natin, sa pamilya natin. Kaya kailangan natin ng malaking sahod. Kaya bibihira ang nag-a-apply din sa agency kasi nga pag no choice na ang ibang tao, yan na. At gusto nilang mapapasok ng mabilisan, sa agency na sila lumalapit. Pero karaniwan, mas gusto rin nila talaga sa direct, mismo sa company para Maliit ang kaltas sa mga benefits na binibigay sa atin. Dahil feeling ko nga nahihilo na ako kaya lumapit na ako doon sa may katabi ni ate tinda ng empanada. Bumili na lang ako ng ganitong puto na may niyog. Bumili ako ng 3 piraso na 25 pesos. Ayan, kinukuha na nga ni kuya. Siyempre guys, kailangan pag tayo nag-a-apply, kailangan may laman ng ating sikmura para hindi tayo magkasakit. Ayan guys, kung makikita nyo guys, maulap sa ating kapaligiran. Buti na lang wala ngayong ulan. At syempre nga guys, pala share ko nga pala sa inyo, yung panahon nga pala ngayon, kala mo December pa lang pero January na, sobrang lamig guys, grabe. Kaya hindi na ako nagdala ng panyo ngayong araw na to dahil feeling ko hindi naman ako papawisan. Ayan guys, nandito na nga ako sa aking pwesto kaganina. At syempre dito ako kakain sa gilid para hindi naman nakakahiya sa mga kasama natin mag-apply. Habang inaalis ko sa pagkabalot ang puto, syempre guys, kung makikita natin guys, karaniwan ng ang share ko nga pala, ang karaniwan ng hanap ng mga empleyado, ng mga aplikante, syempre is yung OT-OT para pambawi nga sa matagal nilang pagkawala ng trabaho during pandemic. Ayan nga guys, napakain na nga ako dahil nga kumukulo na yung tiyan ko. Umalis ako is mga 6, kasama ko si kuya. Si kuya nga pala yung kasama ko is hindi niya makikita sa video kasi nga nakuha na ba ang agency kasi nga sabi ko sa kanya sumama na siya para yun ma-interview. Ma-interview daw kasi sila, parang orientation muna sila ng alas 8 kaya sinama na siya doon sa sasakyan. Kaya ako na lang mag-isa ang nandito at inaantay ko nga yung isa kong kasama, kausap ko rin pero hindi rin pala nakapunta dahil late na siya gumising at maligo. Kaya ayan guys, sobrang gutom ko kasi nga hindi ako nakapag-almusal lang maaga. Pero sulit naman yung 3 piraso na puto. Marami pa nga ang dumating na ibang-ibang uri ng agency dito. Kaya nga yung ibang tao dito is namimili sila talaga kung alin yung mas the best na nilang applyan para sa kanilang sarili. Ayan guys, kung makikita nyo ako, kumakain pa rin syempre ako. Gustong gusto ko na nga maubos na pero wala akong inumin na bili. Kaya ayan, pangiti-ngiti na lang ang person. <laughs> Bye-bye guys! Salamat sa panonood. Bye!